Ubo, naulan na ng katmon. Ubay na.
No.
Yan mga kadilag, kami po ay malapit na sa bahay. At magluluto, ay sorry. At magluluto kami ng KATMON jam.
Jelly. Jelly. Ay, yung kanina, yung
KATMON jam. Sarap daw po mga kadilag. Yummy? Dala ka sa inyo ha. Magdala ikaw. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay kasama ko ang mga bagets. Si Talambo, si Pulding, at saka si Vlogger. Ayan mga kadilag, namiss kong mag-vlog at sila Talamboy mukhang namiss ding mag-vlog. Namiss mo akong mag-vlog. So ilang araw mga kadilag na hindi ako nakapag-upload. So ngayon po mga kadilag, ang gagawin namin ngayong umaga bago ako pumasok mamayang tanghali ay magluluto po kami ng KATMON jam.
Jelly.
So KATMON jam ang ating lulutuin. So yun mga kadilag, kami po ay pupunta na doon sa kukuhaan namin ng katmon. Ano?
Lagayan.
Ay, lagayan. Wala nga pala tayong lagayan. Plastic na lang, hingi tayo doon. Ha? O sige yan. O, nagtatanim si tita ng halaman.
Nabunot yun.
Kami kukuha ng katmon, gagawa kami ng KATMON jam.
Dito daan.
Bo, naliligaw ka. <laughs>
Alam ko ang daan din eh.
Oo.
Diretso ko lang dito. Tunan pa, gagalaw
Yan, si vlogger ay kasama din namin. Wow, parang walang sideline ngayon ang kuya vlogger.
Oh!
Oh, nangunguna si Talambo. <laughs> Hoy, munting tao. Ah, napakabilis manakbo ni Talambo. Yan si Talambo. Hoy, Talambo! Talambo, tingin nga ng mukha mo. <laughs> Para kamukhang kuha na yan. At dito po kami mangunguha ng katmon. Dahan-dahan, yes.
Dandahan, tabi-tabi po tata.
Oh, at ang dalawang brothers. Dalawang magkapatid ang naakyat. Mababala naman po ito mga kadilag. Yan mga kadilag. Naglalaglag na yung dalawa. Oh, dahan-dahan lang kayo ha. <laughs> Oh, may na, Talambo! <laughs> Oh, ba yun? Ready. Katmon. Ay, parang medyo maliliit pala. Pero okay na ito. Gagawin naman natin KATMON jam. Palaman. Hanibo. Wow. Oh, ba yun?
Wow.
Oh, oh ba?
Natira.
Sige. Ito mga kadilag ang katmon. Hoy, Puldeng, dito ka na sa may mababa banda ah.
Oh, alaki.
Tandahan ha. Uy!
Saan?
Dami na, dami na. Pahingi ng katmon. Nagpaalam na kami sa puno. Gagawa kami katmon dyan, mga Ate Lilane. Yan mga kadilag at sila Talambo. Ay! Laglagan ng laglagan ng katmon. Bo, naulan ng katmon.
Naulan na katmon. Naulan na.
<laughs>
Naulan na snow.
Naulan ng isda, po. Halika dito. Hindi kita nakikita ng kuya. O, Bo, naulan na ng katmon. Ubay na.
No.
Ha?
No.
Nag-ano, Ate Lilin? Nagtatanim ka? Ah, <laughs> wala pa nga kaming itatanim ay. Baka naman niya madami na. Oh, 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 dami. Dami pong naglalaglagan. Kahit maliliit ay pwede na ito.
Oh, abiga.
Ate Lily, nakay nabansot itong inyong mga katmon. <laughs> Nakay nabansot. Oh, yeah. Parang gangon na pero maliliit. Oh, Pulding. Tama na, tama na. Oh.
Saan?
Ah, matik na kumabagsakan, Pulding.
Tulak.
Up, up. Tama na, tama na. Baba na kayo, Pulding. Baba na. Asa na, Kuya Vlogger? Tama na. Madami na. Madami na tayong gagawin katmon jam.
Oh, marami na.
Oh! Kunin pa natin yung mga nalaglag buhalik at sayang. Mga nilaglag na mga kuya. Tama na, Pulding. Nasa sangap pa po.
Kaya pa na.
Diyan mo lang sa baba yung kuwan. Yung para di ka mahirapan. Yan.
Tama yung ate nung i-vlog ng tarasyon.
Pinablog kayo ni Kuya Tarashoot. Ito po ang itsura ng katmon, mga kadilag. Naka yung mga katmon dito ay nabansot. <laughs> Pero parang pwede na ito. To, eh, ah. Mukhang gangon na.
Itong nahulog parang umulan ng ganito. Parang ayaw ko na nito.
Why? <laughs>
Parang ayaw ko nang kumain na hindi lutong katmon.
Ilulutuin nga natin yan. Ito naman eh.
Eh yan, ang gusto kong kakainin ko yan.
Kami po ay paalis na. Oh, salamat Ate Lilin sa katmon. <laughs> Kahit kami sa puno nagpaalam. O tayo na, Pulding, Talambo.
Oo, nakakuha na.
Yan po yung ating nakuha, mga kadilag. Dadalhin na po. Oh, dahan-dahan, may alambre diyan ha.
Ito!
Sabi may katmon po, katmon. Bili-bili na.
Katmon po!
Napakadami po naming nakukuha mga kadilag.
Luto!
Yan po yung masarap na palaman sa hambor.
Awe!
Uwi, uwi!
Awe!
Katmon! Katmon po!
1, 2.
Yan mga kadilag, kami po ay malapit na sa bahay. At magluluto, ay sorry. At magluluto kami ng KATMON jam.
Jelly! Jelly! Ay, yung kanina, yung malagkit.
KATMON jam. Oh, yan ay yung parang marmalade. So yan mga kadilag, ito po ay nahugasan na ni Pulding ng isang beses. Habang ako'y pinapakuha ni Mama ng susi kanina. So ngayon mga kadilag, ito ay atin munang babalatan. Para tanggalin natin yung pinakang buhok na ito sa loob.
Ayun.
Yan ay may buhok sa loob.
May buhok sa ganito ah.
<laughs>
Tsaka doon sa may una ni Ate Noni. Dapat ay matatanggal mo yung ganay.
So atin lang aanuhan. So ngayon mga kadilag, ay atin nang hihiwain yung katmon para mabalatan na namin nila talambo.
Lumapit ka, lumapit.
Talambo!
Hello? Hey!
Ganito lang po ang ating gagawin. Ayan. Sabi ni Buho, tagal. Naiinip na kaagad. Tama-tama lang ito mamaya, Buho, sa merienda.
Ay tamang malamig. Bo, kung gusto mo kumuha na eh. Madali. Sama. Oo. Kumain ka na yan.
Tapos ilagyan mo lang ng asukal. Gusto mo pala mabilis ay. Hani Bo?
Dati yung malalaki, malalaki na.
Dati malalaki ito kanin, katmon. Ngayon ay maliliit na mga kadilag. Pero ito yung gangon na. Pwede na siyang kainin. Pwede nga ito. Ito mga kadilag, itong katmon ay masarap ding pang-asim sa sinigang, na isda.
Ay lamango.
Ito po mga kadilag, katmon ay parang sa isang lugar ay bibihira ang magkaroon ng puno ng ganito.
Sa kasa.
Ito ay katutubong puno dito sa amin. Talagang. So yan mga kadilag. Bali, natanggalan na po ng ano ng ibutod. So ngayon ay atin ang babalatan. Ganito lang po pagbabalat na ito. Ito yung pinakang pisngi niya mga kadilag. Ayan.
Ito yung buhok. Papakita natin yung buhok.
Buhok ni Talambo.
So ito, pwede yan.
Buhok na ito. Oh, buhok ko.
Kaya ating lalagay na. At ito yung medyo matrabaho, yung pagkatanggal ng buhok. Yan po yung loob niya.
Ito malaki. Oh.
Much, much, much later.
Ito na po ang ating katmon. Ito po ay nahiwa-hiwa na namin. Tapos po ay nahugasan na din po. Natanggalan na din po siya ng mga yung pinakang buhok niya. So ngayon mga kadilag, bago natin isalang ay lalagyan na natin ng tubig. Bali po, 2 baso po ang ating lalagay, 2 tasa ng tubig. Tapos mga kadilag ay lalagyan na din po natin ng asukal. Mabilis lang naman po itong lutuin. Madali din lang po. Ayan. 1/4 na asukal. So dahil ito ay jam mga kadilag, ay talagang madaming asukal ang ating ilalagay. Daming sugar. 1/4, tas ay isa pang 1/4, bali 1/2. Kalahating asukal po ang aking nilagay. Na pong ihahalo dun sa tubig. Siyang isasalang dito sa ating apoy. Mabilis lang naman po ito mga kadilag. Papakuluin lang tapos ay hihintayin maluto yung ating katmon hanggang siya ay parang sa mabagkat. Yan mga kadilag, makalipas ang ilang minuto ay kumukulo na. Kumukulo na ang ating katmon jam. At ngayon mga kadilag ay meron po ako ditong salaan namin. Dito siya sasalain na aking gaganayonin mga kadilag. Ating dudurugin. Baka mamaya masyadong malaki ay. <laughs> Pero tama lang naman yung ating hiwa mga kadilag, mga ganun lang. Pero parang kaunting pakulo pa at medyo matigas pa yung katmon. Yan mga kadilag. Malapit-lapit na po itong naging jam.
Ano na din yung katmon mga kadilag. Yung nabili kong asukal ay hindi siya yung brown na brown. Kaya hindi masyado. May nag-aabang mga kadilag na pusa. Ang pusa ni Talambo. Ang pusa ni Talambo narito. Oh, mabait po iyan. Yehey! Malapit na itong maluto mga kadilag. At ito na mga kadilag ang ating katmon jam. Pulding ano, anong lasa? Pinapatikim ko po si Pulding. Mainit. Tama ka nga, Pulding, hani. Ito pala may buto-buto na kaunti.
Buto-buto talaga yun.
Kala ko nung una'y wala. Maya-maya mga kadilag, ito iaahonin ko na. Siya ay okay na. Ano, Pulding? Nalasahan mo na. <laughs> Masarap. Masarap na. Matamis.
Oo.
Wow. Masarapan si Pulding. Sakto-sakto. Mag-aalas 11 na. Ay, ang pasok ko ay alas 12. Ay, ako'y magpe-prepare pa mga kadilag. So, patayin na po natin ang ating apoy. Ayan. Maisali na ito sa
Parang ito yung linuto nila ninyo ng dalawa ni Kuya.
lobes.
Oo.
Sasali na natin sa garapon. Sa jar. So, yan mga kadilag. At kami po ay papalaman na. Kaya papalaman ko na si Bo. Kaya Bo, magpapalaman na kita. Paborito naming hambor. Ano kaya? Magustuhan kaya daw ni Bo? Ang ating palaman. Bo, gusto mo yung madami? Aray, mainit pa. Hipa mo na lang ha. Medyo mainit pa.
Mama daw po.
Ha?
Si Mama daw pa
Oo, magdala ka na ito sa inyo, ha? Magdala ikaw ng palaman. Palaman ka na din, Pulding. Si Pulding nang magpapalaman para si... Ano? Sarap! Masarap! <laughs> Parang naiinitan ka.
Sabit mainit.
Hipa mo muna.
Kita mo malamig.
Ako tayo may pasok ay kaya hindi na natin masyadong mapalamig yan eh. Pero masarap. Wow. Masarap daw po, mga kadilag. Yummy?
Dala ka sa inyo, ha? Magdala ikaw. Masarap. Tikman ko nga. Masarap nga talaga siya. Masarap, pero lasang-lasa pa din yung asim, eh. Ano bo? Ayos? Hindi makapagsalita. So, ito mga kadilag, tapos na akong kumain ng hambor at itong palaman na ito ay bibigyan natin kala Talambo tsaka yung tinapay. Oh, <laughs> sa Talambo'y nakain pa. Wala na po ng kuya niya yung palaman.
Salamat po.
Holding. Talambo, bye-bye. Papasok na ako, bye. Bye. <laughs> So yan mga kadilag, ito na lang po yung tira dito sa bahay. Si mama po ay nakakain na din. Yan, nabawasan na din tong hambor. Si Bibi na lang, ay si Indong ay nagkuha na din mga kadilag. So si Bibi na lang di pa nakakain. Tapos mga kadilag, itong dadalhin ko sa office ay akin ang pinapalamig. Para paglalagay mga kadilag sa bag mamaya ay malamig na.